Pinag-utos ng korte sa Quezon City na ilipat sa Quezon City Jail sina Pastor Apollo Quiboloy at apat pang kapwa-akusado ngayong araw. Sa gitna po yan ng kinakaharap nilang kasong child at sexual abuse. At live mula sa Crame, sa Camp Crame, nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez. Mon, ano nang mangyayari? Tuloy ba itong paglipat ng kulungan kina Pastor Quiboloy?
Ruth, hindi yan natuloy at mananatili pa rin muna sa ngayon sa P N P Custodial Center sina Pastor Apollo Quiboloy at apat pa niyang kapwa akusado. Sa kabila nga yan na naging utos ng Quezon City Regional Trial Court na ilipat sila sa New Quezon City Jail. Paliwanag ni Philippine National Police Spokesperson Colonel Jean Fajardo, naglabas din kasi ng utos ang Pasig R T C na panatilihin ang kustodiya ni Quiboloy sa mga pulis. Non-bailable daw kasi ang kaso nilang qualified human trafficking
We-, Well, uh, kung nakikita nyo sa ano, kagabi lang, binigyan natin ito ng reaksyon na naka-blurred yung kanilang mga muka. Papalakpakan natin ngayon. Kasi pinakita na po yung muka ni Quiboloy dyan. Yung Son of God, may hawak-hawak na papel. Uh, yun yung tinatawag na mugshot. Oo, yan oh, may naka, naka-side view siya, tapos nakaharap. Pero hindi po naka-blurred. Kasi hindi po Japanese. Pilipino po. Oo, Pilipino po tayo ha, hindi po Japanese ha. So okay yun. Um, at least pinakinggan yung ano, yung mga, uh, yung mga Pilipino, no, pinakinggan talaga. Palakpakan natin yan. Yung Son of God ay humarap, may hawak na papel. Selfie-selfie lang. Ganun lang yun.
na nakasampa roon. Bukod pa rito, nahaharap din sila sa kasong child at sexual abuse sa korte sa Quezon City. Ayon kay Fajardo, nakatakdang maghain ng komento ang P N P para maipaalam sa Q C R T C ang tungkol sa utos naman ng korte sa Pasig.
Grabe.
Nakatakda naman sa September thirteen, araw ng Biyernes, ang arraignment sa kaso nila. Sa pamamagitan ng video conferencing ang sa korte sa Quezon City, habang kailangan naman nilang humarap ng personal sa Pasig. Aayusin pa raw ng mga pulis ang schedule dahil parehas ang araw at oras ng dalawang arraignment. Siniguro naman ni Fajardo na sina Quiboloy nga yung iniharap nila sa press con ng P N P. Hiling daw
Yes, kasi marami talagang nagtatanong. O, kasi nakamask nga daw sila eh, 'di ba? Ah, bakit daw nakatakip yung muka, tapos nakasombrero pa. Ako'y naniniwala naman na si Quiboloy yun. Hindi naman sila magsisinungaling eh. Kaya nga lang, gusto kasi ng mga tao makita si Quiboloy kasi yung iba gigil eh. Gigil kay Quiboloy. Gusto makita yung muka. Kaso hindi pinakita dun. Diba? Ako'y naniniwala si Quiboloy yun. Kaya nga lang, di rin natin masisi yung kapwa natin Pilipino kung magtatanong sila kung si Quiboloy nga ba yan. Diba? Boss Tupac, shoutout ah.
Daw ng kampo ni Quiboloy na huwag ipakita ang kanilang mga muka. Sinagot din ng mga pulis ang tungkol sa
Ano daw? Ano yung sabi ng kampo ni Quiboloy?
harap nila sa press con ng P N P. Hiling daw ng kampo ni Quiboloy na huwag ipakita ang kanilang mga muka. Sinagot din ng mga pulis
Ayan, yan tayo eh. Hiling pala ng kampo ni Quiboloy na huwag ipakita yung kanilang mga muka. Pero, nung yung mga naging witness doon sa Senado na nagmask, nagmask lang naman, grabe kayo makapanlait sa kanila. Oo, yung kampo ni Quiboloy, anong sabi? Ay, bakit nagmamask yan? Ah, bakit? Ay, mas grabe yung ginawa ni Quiboloy ngayon. Alam mo bakit? Nakasombrero, nakamask, naka ano pa, balot na balot yung katawan eh. Mas matindi yung ginawa ni Quiboloy ngayon. Mas matindi yung takot. Takot yan eh. Ayan kasi, binato-bato niyo sa kalaban niyo noon, bumalik sa inyo ngayon. Nako.
ang tungkol sa isa pang hiling ng kampo ng pastor na ilipat sila sa kustodiya ng militar o isailalim sa house arrest. Bagamat karapatan nila ito, kaya naman daw bantayan ng P N P ang mga akusado. Malapit lang din daw ang P N P General Hospital sakaling kailanganin. Narito ang pahayag
Ay, teka, teka, teka. P N P General Hospital? Si Kristo kasi naghihimalayan. I'm sure si Quiboloy kasi kiniklaim niya na sa kanya yung kaluluwa. Maghihimalayan. Hindi na niya kailangan ng mga hospital, doctors. O, bigyan ko lang to ng jacket. Eh, maghihimalayan. Anong sabi? Walang himala, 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 himala. Ay, shoutout kay ano ha, Joseph Jojo Neri. Magandang hapon. Hmm.
ni Police Colonel Jean Fajardo.
We, we don't expect any movement today uh, because nga po uh, magfa-file po ng uh, comment po ang uh, P N P or probably to inform R T C one oh six na there is an existing uh, order and at least uh, order from the R T C uh, Pasig dahil non-bailable po yun. We don't want to run the risk na pag inilipat po sila doon, since bailable naman po at nakapag-bail na nga po sila before doon.
Nako.
So yun po yung iniiwasan natin na ma-release
Ruth, nang tanungin naman kung kumusta sina Pastor Quiboloy at iba pa niya mga kapwa-akusado sa pananatili nga nila sa custodial center, eh, nag-a-adjust daw sila sa bagong environment lalo't medyo mainit pero naka
Huh? Hmm?
Grabe naman, grabe naman kutis yan. Diba? Oy, salamat po kay uh, Glenn Galano ah, sa kanyang uh, pakulay. And salamat po sa blessings. Oo. Watching, uh, you're the best, uh, Ballpoint, watching from uh, Honolulu, Hawaii. And sa, shoutout po sa mga kababayan natin dyan na nasa Hawaii. Ah. At of course, maraming maraming salamat po kay Glenn Galano sa iyong uh, uh, blessings o pakulay. Ayan. So, eto na nga. Nasa ilalim ka ng lupa, hindi ka nga nahihirapan eh. Tapos dyan na may electric pan dyan na initan ka. Kung talagang ikaw ang Son of God, maghimala ka. Kahit walang aircon dyan, wala sigurong aircon kasi sabi nila mainit eh. Kahit walang aircon dyan, ihipan mo lang yan, lalamig yan. Kasi ikaw yung Son of God. Ipa-stop mo yung init. Di ba? Ah. Ipa-stop mo yung init. Sabihin mo, ako si Quiboloy. Inuutusan ko yung init na lumaya sa aking kulungan. Dapat ganun. Palayasin mo yung init. Papuntahin mo yung lamig. Para magka, magka ano ba, magkapanuhot ba? Tuloy natin.
Pagpahinga at nakakain naman daw itong lima. Sa katunayan, kanina ngang almusal, eh, corned beef, nilagang itlog, kanin at kape ang kanilang kinain.
Hmm. No. Oy, corned beef, nilagang itlog, kanin, kape, masarap yan. Oo. Diba, sa umaga yan yung pinakamasarap na ulam sa umaga. Oo. Provided pa lang Son of God, ah. Ah. Ay, salamat po kay Mama Jocelyn Fal Falacas Santos. Ah, sa kanyang uh, pakulay. May kulay na po ba yung pangalan mo? Bigyan ko nga. May jacket ka na po ba? Baka wala pang jacket. Ayan. Ayan, salamat, salamat po ha, Ma'am Jocelyn, sa iyong uh, blessings dyan. Oo. Ah, ito, tuloy na po natin.
Ruth.
Mon, kamustahin ko na lang din yung uh, parang overall security dyan sa Camp Crame dahil nga medyo um, ang mga high profile uh, na mga prisoners yung nandyan. Ano? Halimbawa, yan din sila Quiboloy, pinapayagan bang may dumalaw sa kanila?
Hmm.
Oo, actually allowed naman na magkaroon ng dalaw, Ruth, no, dito sa mga uh, sa limang uh, na, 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 na isa ilalim
R F Mini Sound shoutout. Oy, salamat po ha, sa four hundred sixty-three thumbs up natin dyan sa nag-like sa ating live ngayon. Maraming salamat po.
At kay Oscar Obedencia, shout out.
Nga dito sa P N P Custodial Center, kabilang na si Pastor Apollo Quiboloy.
Susan Panit, shout out.
Ang pinapayagan ay mga lawyers at mga kapamilya or kaanak nila, no?
Hmm.
At ito ay limited lamang mula Martes hanggang Linggo, mula alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon. So far, ang mga dumadalo pa lang dito kina Pastor Apollo Quiboloy ay mga abogado pa lamang as of the record ng P N P, Ruth.
Wala bang angel na dumalaw dyan?
Maraming salamat.
Yung mga ano, yung mga anghel ni Quiboloy. Wala ba? Dapat may dumalaw ng mga anghel. Ah. Eh, oh, anyway, ito yung kasunod niyan. May kasunod po yan mga pre. Yan. Ito po.
Kung siya po ay sumuko, kusang sumuko, o kung siya po ay ah, naaresto. Bakit po mahalaga pa sa inyo pong ah, grupo, sa K O J C, na yung parang yung termino na ah, hindi siya sumuko, hindi siya naaresto, siya ay kusang sumuko?
By the way, I'm a lawyer ng S M N I. Hindi po, hindi po tayo lawyer ng Kingdom
Opo.
K O Js, oo.
of Jesus Christ.
Yes po.
But si Pastor Quiboloy is our ceremonial and symbolic chairman.
Hmm.
Ng S M N I po.
So, hindi talaga siya member ng S M N I.
Mm.
But with respect sa issue about nahuli or nag-surrender, nag-base lang po tayo sa batas. Ano ba nalagay, nakalagay po sa ating rules of court about arrest? Ang arrest kasi, very clear ang batas. There should be actual restraint.
Wait lang, wait lang, wait lang. May nag-comment dito. Ah. Eh, pipin ko ha para mabasa nyo ha. Ah. May demonyo bang naiinitan? Di ba yan ang lugar nila? Tama! <laughs> Oh, walang naiinitan ng demonyo. Eh, nagtago ka na sa ilalim ng lupa eh. Maiinitan ka pa, magrereklamo ka pa. Sus Mariusep. Hindi, may punto naman. May punto yung uh, comment.
Kasi actual restraint, kailangan ko talagang kinuha ka ng pulis. Uh, tinutukan ka ng baril, kinuha ka ng pulis. Yung tinatawag na actual restraint.
Hmm.
Mm.
But kung may feeler, feeders naman, may tinatawagan ng governor, ang si governor naman ng Davao del Norte, tumawag naman sa mga kaibigan niya mga military na doon, doon susuko si Pastor Quiboloy. So ibig sabihin, there is no arrest. Kasi ang, nag, ang arrest kasi, didefine na natin ang arrest.
Hmm.
Ano nakalagay po sa ating batas? Ano nakalagay sa ating jurisprudence and sa rules of court? Very clear. There should be actual restraint.
Mm.
Ang tanong, may actual restraint ba? Tumatawag na nga na, na mag-surrender kasi ayaw na ayaw ni pastor na may mamatay doon or ma-, dadaming masugatan.
Ay, kasi nung kalukuhan yan. Oo. Ayaw niya na may mamatay. Alam mo, Makapangyarihan ka. Habang hindi pa dapat lumalabas yung warrant of arrest mo, alam mo na yung darating na problema dyan in the future na may isang mamamatay dahil sa inatake sa puso. Doon pa lang, dapat, nung nilabasan ka ng warrant of arrest, sumuko ka na. Kasi ayaw mo palang may mamatay eh. Diba? Eh dapat sumuko ka na. Kasi nakikita mo yung hinaharap. Diba? Nakikita mo yung hinaharap eh. Noon pa lang dapat sumuko ka na. Eh bakit nagtago? Yung palusot nito, nako. Oo, hindi ako maniniwala dyan. Huwag mo kaming niloloko. Kahit pa magtulungan kayo dyan, balibalik ta rin nyo yung mga pangyayari, iisa pa rin. Oo, iisa pa rin. Yung susundin namin, hindi kami maniniwala sa inyo. Oo. Powerful si Quiboloy eh. Siya yung may-ari ng kaluluwa sa mundong ito. Siya yung may-ari ng mga ginto. May doorknob siya sa langit na diamond. Oh. Kaya niyang ipa-stop yung lindol. Oh. Pina-stop niya yung E B S. Oh. Meron siyang hawak na vibrator, ah, vibrator. Oh. Pag pinindot na yung vibrator na yon, ay tapos. Pindutin yung vibrator ng sanlibutan. Oh. Lahat nasa kanya na. At ako'y naniniwala, dahil nasa kanya na yung lahat, makikita niya ngayon yung hinaharap na may mamamatay na isa dahil atakihin sa puso. Doon pa lang, iisipin na niya, oy, nakikita ko may mamamatay. O, pag nalabasan ako ng warrant, ako'y magsuko na. Dapat ganun. Eh bakit nagtago pa rin? Kung anak ka talaga ng tatay mo, tatay mo. Ipa-stop mo yung kaso mo ngayon. Tumagos ka kung saan ka nakakulong ngayon. Peter Boy, shoutout ah.
Kasi so, sobra overkill ang mga kapulisan. There are about five thousand police doon. Mm. So, so from the word actual
Alam mo, kung ikaw, ordinaryong tao ka, nagkaroon ka ng warrant of arrest, okay? Tapos ordinaryong tao ka lang, tapos susugurin ka ng limang libong kapulisan para lang arestuhin ka, overkill yun. Yun yung matatawag nating overkill. Diba? Pero kung ikaw ay kilalang tao, diba?
Tapos marami kang mga issue, hindi lang dito sa bansa, pati sa Amerika. Kilala ka, makapangyarihan ka, marami kang koneksyon, son of God ka pa, aba, hindi overkill yung tawag dun. Hindi, hindi matatawag ng overkill yun. Nasa na, nasa iyo na yung lahat eh. Okay, sana kung or-, ordinaryong tao ka lang, magsasaka ka, nagkaroon ka ng warrant, sugurin ka ng limang libong kapulisan, eh overkill yun. Ah. Brains ba? Brains.
Restraint. Walang actual restraint. So, ibig sabihin, there was no arrest. Kung hindi, purely voluntary. In fact, sinabi po yan ng mga ng spokesman ng
Voluntary talaga. No choice ka na eh. Nandun ka sa dulo, wala ka nang lalabasan dun, napaligiran ka na. Anong gagawin mo? Sige nga. Papalag ka pa? Hindi na. Magbubulontary ka na lang. Oo. Kahit hindi ka magvoluntary, pupuntahan ka pa rin, huhulihin ka pa rin. Oo. Ladies choice ka pa rin. <laughs> Di ba? Natatawa ako dito sa mga lawyer ni Quiboloy o ng S M N I na nagtatanggol sa mga ganitong klaseng ano. Oy, shoutout kay Marilyn na, magandang hapon.
kapulisan uh, na voluntary ang pag-surrender. But unfortunately, parang nabago yung statement nung nagsalita na si Secretary Abalos and nung nagsalita na ang ating presidente.
Mm-mm. Okay. So ano, you're contesting the narrative po na binigay po ni Secretary Abalos. Ah, kayo po, maybe uh, for greater appreciation, no?
Ay, thank you guys ha, sa five hundred forty-eight thumbs up natin dyan. Oy, mag-like-like kayo dyan. Huwag kayong ma- mahiya.
Your version po, kasi nga sinasabi po ni uh, Secretary Abalos, I will just uh, mimic what he said, parrot what he said. Sabi niya, eh, naaresto siya kasi nga nasa loob pa, paano manggagaling siya sa labas? Does it make sense? Nasa labas, pumasok pa para mag-surrender. So kayo po, yung version ninyo, what is your narration po of what happened?
Hmm, ako, naniniwala po ako na nasa loob po si Quiboloy. Wala po siya sa labas. Kasi kung nasa labas ka, eh dapat tumakas ka na. Ang purpose mo nga, kaya ka nagtago kasi tatakas ka. Magtatago ka sa ano sa kapulisan. Bakit gagawa ka pa ng kabobohan para papasok ka doon, magpahuli ka lang? O, di ba? Oo.
Was he really all this time, all the time po, the sixteen days po that the P N P was there, was he there inside the K O J C compound? Was he really under a bunker? Was he really, did he, and why did he want to surrender sa A F P? Bakit hindi po sa P N P? Kayo na po magkwento.
Number, okay. Number one, kung nandun pa si Pastor sa property, sa Kingdom of Jesus Christ compound, nahuli na siya kasi more than two weeks na, I think sixteen days na, nandun ang mga kapulisan.
Correct.
Okay. Dapat talaga nahuli na. Okay? Kaso hindi magawa-gawa nga kasi humaharang yung mga kulto niya. Paano mo naman, paano naman magtatrabaho ng maayos yung kapulisan? Okay? Oy, salamat po sa like, uh, Gray Green and Farah. Salamat po. Paano magtatrabaho ng matino yung ating kapulisan kung humaharang yung mga kulto? Di mo magagawa yung trabaho mo ng ganun kadali. Diba? Humaharang eh.
Ngayon, habang humaharang sila dyan, isa lang ibig sabihin yan. Nandyan si Quiboloy, pinoprotektahan nila. Kasi hindi naman siguro tangay ang mga yan, nahaharang dyan nang wala dyan si Quiboloy. Oh, sige nga. Sige, subukan nyo. Haharangan, haharangan nyo ba dyan? Tapos wala naman tao dyan, wala naman si Quiboloy dyan. Oh, para kayong tanga. Ikaw, attorney, pinapaikot mo talaga yung mga manunood, ano? Ay, nako.
So kung nandun si Pastor, nahuli na siya. Kasi ang dami overkill na nga eh. About five thousand police every day nandun. So kung nandun siya, nahuli na siya. Second,
Grabing utak yan.
nagkubkob sila. May mga machine, ginamit sila high-tech na mga machine. Ang tanong, may nakita, may nakita bang bunker doon sa, sa loob? Wala. So si Pastor Quiboloy galing sa
Actually, pinakita ko na po yan na, uh, yung video sa TikTok. Okay? May isang video sa TikTok nung ginagawa pa lang po yung, uh, uh, yung, yung kingdom na yan, may mga hukay na. And of course, sinundan din ni Arlene Rax, pinatunayan niyang may, uh, meron, meron pong ano, um, anong tawag niyan, bunker. And then sinunod ni Arlene Rax, sabi niya, oh, eto ah, magkakasama yan sila Quiboloy ngayon at yung apat pa na nandyan. Hindi maghihiwalay ang mga yan. O nung nahuli, hindi nga, tama nga talaga, nandun nga, magkakasama nga. Diba? Nag, nagdudugtong-dugtong. Totoo lahat. At lahat ng sinunga, sinasabi nila, wala pong katotohanan yan. Oo. Loko-loko na lang po yung maniniwala dito.
kabundukan yon. Mm. Somewhere in Davao region, in, in Cotabato region, or in the Muslim area, nandun siya. So while, while may negotiation sa ni Governor of Davao del Norte and mga military. Mm. Tapos noong September seven, Saturday night, doon pa lang siya pumasok sa loob. Kung paano siya pumasok, yun ang hindi natin alam.
Mm.
So pumasok siya sa loob, I don't know bakit hindi nakita ng mga kapulisan paano siya pumasok. Basta pumasok siya sa loob noong September seven. Mm. Tapos, noong September eight,
Attorney, ibig niyo sabihin, naka, nasa kabundukan na siya, nasa labas siya ng K O J C compound, pero
yes, nasa,
O, pumasok.
bumalik pa rin siya sa loob ng K O J C.
bumalik siya, bumalik siya, bumalik siya
Bakit po siya babalik?
<laughs> Ang galing, ang galing, galing. Ang galing mag-explain ah. Eh, oy, yung mga nanonood sa akin, oh, ginagawa kayong bobo ng lawyer na to. Oh. J. Cas, uh, J. Kasunkad, shout out po, J. Kasungkad. Ayan, magandang hapon. Ginagawa po tayong bobo ng lawyer na to. Oh. Oo. Payag kayo gawin tayong bobo nito? Ha? Oo. Pa- papayag kayo? Siguro sa mga uto-uto, papayag. <laughs> Uh.
siya sa loob.
Eh, kung pwede naman, nasa labas na pala siya ng K O J C compound sa kabundukan na may pagkakataon po siyang tumakas.
May, may negotiation. May, hindi siya gusto tumakas, gusto siyang mag-surrender. Mm. So nag-surrender siya sa mga sa military, sa I S A F noong una, but of course, hindi naman pwedeng I S A F na wala namang
Alam mo, alam mo, attorney, noong nilabasan siya ng warrant, okay, Dapat noon pa lang nag-surrender na siya sa kasundaluhan. Bakit di niya ginagawa? Eh kung ayaw niya pala sa pulis, pwede naman sa sundalo. Bakit di niya ginawa? Noon pa lang dapat eh. Ginawa na niya, hindi niya ginawang tanga yung sarili niya. Uulitin ko, Son of God yan pinag-uusapan natin dito, powerful yan. Diba? Alam niya yung hinaharap. Alam niya yung mangyayari sa hinaharap. Oh. O, dahil alam, alam mo na pala, eh, dapat maaga pa lang, gumawa ka na ng tama. Isinuko mo na yung sarili mo. Diba?
Police power ang I S A F. So kailangan talaga may proper coordination with the police. Kasi kung, kung totoo na doon
Tapos eto pa. Sabi mo, wala kang tiwala sa pulis kasi manganganib ka dyan or kasi duda ka eh, di ba? O, eh, nasa ano ka ngayon ah? O, hawak ka ngayon ng kapulisan ah. Ba't ang sarap ng buhay mo? O, ang ulam nyo doon with, with it, uh, itlog, sa umaga, itlog, may kape pa, kompleto. O, paano kayo napasama dyan?
si Pastor Quiboloy sa loob, bakit hindi siya nahuli ng mga mga opisyal o ni, ni General Torre at saka yung lahat ng mga ng mga pulis doon, five thousand katao doon, hindi nila nahuli.
Mm-mm.
Nagkubkob sila kahit anong kubkob na wala namang permit sa pagkubkob.
Mm.
Ginawa nila. So bakit wala doon? So very clear na wala talaga. So so hindi totoo na nandun talaga si Pastor sa loob.
Mm-mm. Ala.
Kasi kung nandun pa, may bunker silang may pakita. Walang bunker silang may pakita.
Oh.
So walang bunker. So
May bunker nga eh. Diba? May bunker. Ngayon, hinahanap yung entrance, hindi itinuro ng mga miyembro. Oh. Eh, paano mo nga hanapin nga kung uh, hindi naman tinuturo yung entrance? Kaya nga sila ano eh. Diba? Ini-issue na naghuhukay.
and second, bakit bakit hindi alam ni ni General Torre? May, may mga
At ito pa yung napansin ko. Ito pa yung napansin ko. Siguro, malapit na silang mahuhuli si Quiboloy at ayaw matuntun ni Quiboloy yung pinaka-main or pinaka-bunker talaga. Ang ginawa nila, siguro, pumunta sila sa isang building, umakyat, doon nag-antay na mahuli siya. Okay? Para yung bunker, kung saan siya nagtatago, hindi na madiskubre pa ng ating mga kapulisan. Kasi hindi natin alam kung may binabalak in the future. Hindi natin alam. Baka ganun yung style. Oh, diba?
interview si General Torre, hindi niya alam na si Pastor Quiboloy lumipad na papuntang Manila. Doon pa lang niya nalaman.
Mm, so he was not aware na na-turn over na po si Apollo Quiboloy sa A F P. Nalaman na lang niya Na ano, pero yung C one thirty po, I mean, that's a plane na, na uh, paano po yung tra-
Yes, yes.
Parang hindi din yan ang narrative ni General Torre, di ba?
Oo, pa, so,
Hindi rin yan ang ano kasi parang sa, pinaalam sa kanya yung
Hindi na lang.
yeah, kaya nga, that's why I want to ask nga, attorney, what is the narrative?
uh,
What is your narrative? Kasi kung iba, ta- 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 uh, ano eh, hiwalay po, magkaiba. Saan po nanggaling yung C one thirty?
C one thirty, doon, doon galing sa Manila, pinalipad papuntang uh, Davao. So doon doon nag-surrender si Pastor Quiboloy sa isang hangar doon sa likod ng airport. Yung airport kasama din sa sa Kingdom of Jesus Christ compound, may hangar siya doon, doon siya nag-surrender but but with the representative ng ng kapulisan, but hindi alam talaga ni General Torre, nalaman lang niya nung nahuli na.
Compound.
Oo.
Oh.
May addendum lang ako, Attorney Mark, yung sinasabi mo kasi kanina doon sa how is an arrest made, sinasabi nga dapat actual restraint na sinasabi mo, wala namang actual restraint kay uh, uh, Apollo Quiboloy.
Tama.
But there's another way, no? How is an arrest
Asa na si Ste- uh, Stephanie? Actually, wala namang si Stephanie, hindi wala naman, hindi naman lumabas sa balita eh.
made can be made in two ways. The second one is
Uh, V M B Robbie Bakuli, shoutout po ah.
submission of the person to be arrested to the custody of the person making the arrest. So doon sa pangalawang uh, pamamaraan, eh doon po yata pasok, no? Dahil ayon na rin kay Pangulong Marcos, dumating sa punto na nasukol na siya, no? There's parang ang ano is wala, nowhere to run, nowhere to hide. Ang uh, napapaulat po, Attorney Mark, no? Nakaiba po sa inyong uh, version po is na, doon sa gusali na hindi po pinapayagan na makapasok po yung ating kapulisan ay uh, binigyan siya ng uh, ultimatum na within twenty-four hours ay sum, uh, lumabas na at sumuko. Kung hindi, ay talagang papasok na po yung ating mga kapulisan na pero may mga SWAT pa na dumating. Mm. Hindi po ba? So, eto po, no, one, sec, one point is yung ano, manner of arrest, uh, kaya po siya, he was arrested, was yung kanyang submission po to the arresting authority. Hindi po actual restraint.
Yes, ang pagsubmit niya, isang matatawag doon, that is purely surrender. So nag-surrender
Anyway, wala naman tayong mapapala dyan sa attorney na to kasi alam nyo, lahat po ng sinasabi ni attorney dito, okay, baliktarin nyo lang po. Yun yung totoo. Baliktarin nyo lang. I-reverse nyo lang. Ah. Yun po yung katotohanan dyan. Pero kung, kung papakinggan nyo, ipapasok nyo sa isip nyo yung mga pinagsasabi niya, wala kayong makukuhang sustansya dyan. Carl Alejo uh, Basao, shoutout po ah. Wala talaga. Wala kayong uh, mapapala. Kaya lang naman natin to binigyan ng reaksyon para malaman po natin, malaman ninyo kung sino talaga yung mga sinungaling na nakapaligid ngayon sa ating gobyerno. Oh. At least tayo may idea na kung sino-sino yung mga tao na yon. Sino-sino yung mga kumakampi kay Quiboloy, sino-sino yung mga uh, maka-China, maka-D D shits. At least alam na natin. Diba?